Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa maiksing minuto na ito, mga kapatid, pag-usapan natin ang tungkol po sa bid'ah. Ang bid'ah po na tinutukoy natin at pinag-uusapan natin, special po sa pagdiriwang po ng Mawlidunnabi, ay dahil sa may kaugnayan ito sa ibada o pagsamba. Hindi po natin pinag-usapan dito ang bid'ah sa lugatan o sa literal na nitong kahulugan kung saan lahat ng mga kabago, mga bagong kagamitan, teknolohiya. Yan po ay hindi po yan ang tinutukoy natin na bid'ah. Yung, alam mo, bid'ah din yung pananamit ko daw, bid'ah din yung mga sasakyan, bid'ah yung mga aircon, yung cellphone. Hindi po yan ang tinutukoy natin. Ang bid'ah na pinag-usapan natin, lahat ng bagay na pagsamba, na inuugnay sa pagsamba at inilalapit sa Allah Subhanahu wa Ta'ala at naghahangad ka dito ng gantimpala, pero wala itong katibayan. Mula sa Quran, wala sa Sunnah, wala rin mula sa Khulafa ar-Rashidun, mula kina Abu Bakar, Umar, Uthman, wa Ali, radiyallahu anhum. Kaya naman, ang pagdiriwang ng Mawlidunnabi, kaya namin tinawag ito na bid'ah kasi nga wala pong katibayan. Kasi isang uri ng pagsamba itong pagdiriwang. At kapag nag-celebrate ka ng ganito, taon-taon sineselebrate mo, tapos sa ang kaarawan pa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ito yung isang uri ng pagsamba na nangangailangan ng dalil. So, hindi po pwede na kami po ang tatanungin ng katibayan. Kasi kung kami po ang magsasabi ng bid'ah, ibig sabihin, kaya namin nasabi na ang gawain na ito ay bid'ah dahil wala nga pong katibayan. Hindi nga po kami ang tatanungin. Paulit-ulit namin sasabihin sa lahat ng nagtatanong sa amin, asan ang dalil na yan ay bid'ah? Para maunawaan ninyo, kapag sinabi na bid'ah, walang dalil, walang katibayan. Yan pong ibig sabihin. Walang katibayan, walang dalil, mula sa Quran, mula sa hadith, mula sa mga sahaba, mula sa mga tabi'in, mula sa mga tabi'ut tabi'in, na dapat ipagdiwang natin o mayroon tayong huwaran o susundin na mula sa nabanggit ko na i-celebrate ang pagdiriwang sa kapanganakan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kung mayroon man, eh di wala tayong masabi kasi may katibayan pala. Pero dahil walang katibayan, hindi natin pwedeng i-celebrate to. Kaya hindi po tayo pwedeng tanungin at hindi po kami pwedeng tanungin ng dalil. Kami po yung nangangailangan ng dalil. Kung gusto nyo po na maniwala kami sa inyo, sundin namin kayo, hindi na po kayo magsasalita, bigyan nyo po kami ng dalil. Bigyan nyo po kami ng katibayan. Kasi nga po, ang bid'ah nga po ay gumagawa ka ng isang uri ng pagsamba na wala pong katibayan.
Kaya paulit-ulit namin sasabihin, huwag niyo kaming tanungin ng dalil. Unawain niyo po ang ibig sabihin ng bid'ah. Ang bid'ah po ay inimbento yan. Ibig sabihin, bagong gawa mo yan. Bagong uri ng pagsamba yan ay idinagdag mo sa relihiyong Islam. Kaya, magbigay ka ng dalil. Kung wala kang dalil, so, iwasan mo yan. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.